Hello mga loves! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ang topic lang natin today para hindi po tayo umabot doon kay Tulfo, sa aking group <laughs> members ay mayroong katanungan na ang dami nilang comment pero walang tamang na sagot. Hindi nasagot yung post ng isang group member. Or ito rin po ay katanungan ng karamihan. So ngayon mga kalalabs, para nga din hindi tayo umabot kay Tulfo, sasagot muna si Naidz TV dahil nakamention po ang pangalan ko. Ako po ay magbibigay sa inyo ng halimbawa at saka mag-explain ng konti. So mga kalalabs, panoorin mo to ng buo para hindi po tayo paulit-ulit ng mga katanungan at para mayroon po tayong knowledge na konti. Manood ng mga tips and tutorials ng ating mga kapwa creator para naman hindi po tayo paulit-ulit ng mga tanong at mawalan ng gana sa ating pagre-reel. So mga kalalabs, ito po muna ang kanilang katanungan. Ayan. Ayan. So mga kalalabs, ano nga po bang masasagot nyo dyan? Pero bago pong lahat, panoorin muna natin ang kanilang mga comment. Ayan ang mga comment ng aking mga members. So, di ba? Ayan. Bago natin sisimulan ang aking sagot, panoorin muna natin ang kanilang mga comments dahil nag-efforts din po sila para sagutin yung isang members na nagtatanong. So mga kalalabs, ayun ang ating mga commenters sa group. Or kaya, kahit sino naman makasagot talaga or makapag-comment kapag ang pag-uusapan ay net followers. So mga kalalabs, it's my turn. So ito ay isang halimbawa para sa akin. Nung last 28 days, ito po ang aking dashboard. Ayan. Last month, ito po ang aking dashboard. Tingnan nyo po ang net follower. Ayan, di ba? 70 plus. O, ayan, 70K plus. So, di ba? So, napanood nyo na yan. Oh, nakita pala. <laughs> So, mga kalalabs, after that, hindi, dahil natapos ng 28 days, ito na po ngayon, dahil panibagong buwan na naman, tingnan nyo yung dashboard ko ulit. This is the future. So, tingnan nyo yung net followers. Don't tell me mga nag-unfollow. Hindi po yun totoo. Hindi po yun sa ganon mga kalalabs. Hindi nyo sasabihin na halos kalahati ang nag-unfollow. Hindi po yan ang ibig sabihin at hindi po yan nag-unfollow. Ito po ay sinasabi lagi ng mga nag-tutorials na may alam. 28 days lang po. Ilagay natin sa isip niyan. 28 days lang po ang ating dashboard. Kung lahat man po yan ay bumagsak, di ba? Ang past ko is puro green ngayon dahil wala po akong mga video na masyadong nasuggest na meta dahil nung pagkakaroon ko po ng content violation, so medyo bumaba. Ito nga sinasabi ko na dapat Iwasan talaga natin na magkaroon ng content violation. So, ngayon nga po, ayan, ang nangyayari, dahil panibagong buwan na naman, tapos ng 28 days, mag-start na naman uli ang ating dashboard. So, di ba? 30 plus na lang ang net followers. So, mga kalalabs, wag po tayo masyado mag-think about sa ating dashboard. Ang tamang gawin lang po talaga natin para bumalik yan at tumaas at umangat ulit, maging consistent lang po tayo sa pag-upload. Makipag-engage sa kapwa creator, kung wala tayong masyadong mga views, nandyan ang ating mga kapwa creator, engagement process. May ano ka na, may engagement, maging magandang performance mo, may followers ka pa. So, makabuild po tayo ng community. Dahil kung follow lang ang ating pairalin, follow to follow, lagi kong sinasabi, wag po natin hayaan na followers ang umaangat kaysa viewers. So mga kalalabs, take in mind palagi na 28 days lang po ang ating dashboard. Ang ibig sabihin din po ng consistent, mga kalalabs, kahit isang video lang sa isang araw, consistent na po yan, basta araw-araw. Or kahit isang post, basta araw-araw. Yun pong consistent. Hindi po yan sa dami ng pag-upload. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang post sa isang araw. Araw-araw, limang, mauubusan kayo niyan. <laughs> Padamihin niyo po muna yung views at makipag-engage yung isa niyong video bago nyo dagdagan ulit ng panibagong videos. O, di ba? Ganun po ang processing dito sa Meta World. Mga kalalabs, be wise po tayo dito para mag-success po tayo, magmatsyag po tayo sa ating mga kapwa creator na mga nag-success na para ma-apply din po natin sa sarili nating mga account. So, yun lang pong topic natin for today. Don't forget to follow me, Naidz TV, ay nagsasabing sharing is caring.